Nagbanta si Transportation Secretary Jaime Bautista na sasampahan ng kaso ang mga taong nasa likod ng pag-aakusa sa kanya ng korupsyon, habang binawi ng sinabing whistleblower sa issue ang kanyang naunang paratang sa suspendidong LTFRB Chair Teofilo Guadiz III at Secretary Bautista. Si Karen Villanda sa detalye.
Binawi ng lumutang na dating Executive Assistant ni LTFRB Chair Teofilo Guadiz III na si Jeff Tumbado ang kanyang naging pahayag na dawit si Transportation Secretary Jaime Bautista at ang Malacanang sa umano'y katiwalian sa LTFRB. Ito ang inamin ni Tumbado mismo kay Secretary Bautista nang magkausap sila.
Hindi daw niya sinabi na kami ay involved sa katiwalian, no? Wala, ayun ang sinabi niya sa akin. At ito daw ay gawa-gawaan lang daw ni Mar Valbuena, no? Ginagamit lang daw siya ng grupo ni Valbuena.
Naglabas na rin ng affidavit of recantation si Tumbado para humingi ng dispensa kay Guadiz, Secretary Bautista at sa Malacanang. Nakasaad dito na anuman ang pahayag niya sa press con noong October 9 ay bunsod lamang ng pang-uudyok ng iilan para maglabas siya ng ganitong pahayag. Kaya naman may babala si Bautista kay Mar Valbuena ng Manibela.
Sinasabi ko sa kanya, posible akong mag-file ng kaso against him, no? Dahil napakagrabe ng kanyang accusation, walang basihan, no? Walang ebidensya, no?
Paliwanag pa ni Bautista, nagtatrabaho siya sa gobyerno para sa Pilipino at maraming taon din niyang iningatan ang kanyang pangalan noong siya ay nagtatrabaho pa sa pribadong sektor. Kaya naman hindi niya magagawa na nakawan ang taong bayan.
Yung mga aligasyon na kami ay involved sa korupsyon ay hindi totoo, no? Kami po ay nagsasabi na ito ay walang basihan, no? Alam niyo po, I joined the government to serve the people, no? I worked for the private sector for 45 years, no? Inalagaan ko po ang aking magandang pangalan at yung mga ganyang akusasyon ay hindi ko papalagpasin at kami po ay magpag-aaralan namin lahat ng mga nagsasabi ng walang katotohanan ay pwede po naming mag-file ng mga charges sa kanila.
Katunayan, para mas maging patas ang investigasyon ay nanghingi na siya ng tulong sa National Bureau of Investigation upang malaman ang katotohanan sa mga kumalat na screenshot na nagdawit kay LTFRB Chair Guadiz sa katiwalian. Hindi pa raw nakakausap ni Bautista si Guadiz. Hindi rin ito sumipot nang ipatawag niya sa opisina noong Lunes. Pero kinakailangan masagot ni Guadiz ang sulat ng DOTR kung saan pinagpapaliwanag siya sa mga alegasyong ibinabato sa kanya. Kundi mapipilitan na ang DOTR na magdesisyon kung ite-terminate o kakasuhan si Guadiz ukol sa umano'y katiwalian sa LTFRB. Patungkol naman sa tigil pasada ng grupong Manibela, tiniyak ni Bautista na nakausap na niya ang ibang grupo ng transportasyon na hindi mapaparalisa ang transportasyon dahil marami pa rin ang babiyahe sa Lunes. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.